Meron na siyang huli isa. Buhay yan.
Yo, mga sangkay. Ngayon, ano, sasama ako sa kanila manghunting ng, uh, mangati ng alimokon.
Nak maramante, gini nga nagod ka.
Tawag sa amin alimokon. Ito yung ibon na sa bundok. Saglit pa kayo, nasa likod ni Batandok. Alimokon. Kasama ko si Utol. Nandun yung isang katian. Ayan. Yung katian na yan. Mm. Tapos ito yung isa. Kabalot na, nakaprepare na. Ayan.
Hindi na, kung kagaya ng bagos, ay pag susug nga sa peg, bawal ka magbubutang dito sa langit.
<laughs>
Ali ko ganito, boy. Ani ko din ini. Kasi ading bato nga may mga panlat dide. Marking, ani ko din nila.
Mm.
Punta na kami. Medyo may mainit yung mga panahon min.
Maan lang mo ka. Kay mga pagaling ka.
Medyo mainit yung mga panahon. Pero magandang ano ito kasi pag mainit, yung ibon nasa malilim na lugar.
Tauran
Kaya doon kami magsiset up.
dito salat kita, anak mo sa
Mamaya ko na lang ipapakita sa inyo. Nandito na kami. Magpiprepare muna kami. Ayun yung pagkit. Ito yung katian. Binabalot niya para hindi siya nagwa-wild habang naglalakad. Ayan. O, tingnan nyo. Kabubukas lang, huli agad. Hmm. Muhuli agad. Eh. Matuka pa. Magaling to. Katian to. Veterano na to. Napakarami ng nano nito. Nadali. Isisit up muna namin yung ano, trap niya. Lamok. Pang ano sa, pangtaboy ng lamok yan. Para hindi ka lamukin habang nagkakate, nag-aantay. Pausok-usok ba? Pausok-usok. Oh God. Pausok para sa lamok. Magsialisan yung lamok kasi daming aswang dito. <clears throat> Yan yung pagkit nila. Ano nila ginagamit yan? Pagkit. Iniinit yan para lalong lumagkit. Dito sa kasi sa ano, area na ito, ang daming ano nito. Alimokon kung tawagin sa amin. Kahit sa ano dito may amin, maraming ano, alimokon. Para-paraan lang kung paano hulihin yan. Pag wala kasing trabaho sa ano, palayan, yan, nangangati sila. Kasi ako hindi naman ako lagi nandito. Ganyan yung setup niyan. <clears throat> Ayan yung mga huni. Yun yung huni nila. Yung nasa ibabaw. Ang dami dito niyan.
Parang papataktakan. Hindi mo ka na. May tubig ka pa.
Ano? Hindi.
Butang-butangin na yan. Butas mo.
Babaw daw daw.
Palo.
May mapalos.
Iliwanag ko ini nga kuan.
So, nakaset up na tayo.
Ama din liliwanan. Tumubugat tunog.
Okay, may mag-aabang para nagiging kubo namin dito. Lilinisan muna. Tapos andun yung setup. Andun yung ibon, katian. Ano, sa ibabaw lang. Nagawa lang kami ng shades, kumbaga. Konting linis, tas lalagyan ng mga dahon para may pagtaguan kami. Tapos ito yung katol namin dito sa bundok para sa mga aswang. Ito yung upuan. Na-deliver na yung furniture namin. Galing Daraupay. Yan na yung magiging upuan namin yan. Tingnan, tingnan niyo yung tsura ng ano namin. Pwestuhan. Oh. Yung tipong di kami makikita pero yung trap makikita. Makikita namin. Pero kami hindi kami makikita sa loob. Tatabong lang kami dyan. Hmm, ayos na. Klaro.
Ilang taon.
Na, dyan kami upo. Tapos, ito yung loob. Okay. Okay, maano. Okay. Hindi na makikita. Pero dito,
So, anik pa nahapon to ni Bait eh.
yun,
Kiniyatuluan, ngaragabi, sa inagod.
ayun yung trap.
Kaya itong partida may kami kuya.
Yung katian, nandun. Asa, lipat kami ng pwesto. Kasi dun sa pinestuhan namin, mga babae ayaw lumapit. Huni lang ng huni. Buti pa si Batautip, mayroon na siyang isamin. Ayun yung tarima niya.
Tanggal, tanggal, mga dahon.
Hmm.
Hmm.
Yung katian niya. Ayun. Pwede ka matulog dyan.
Kapag namon, nga nangatarog ako. <laughs>
Matarog hiya, marinig na pakadako. Akong duha.
Bata ko awa, Uranus na pagod.
<laughs>
<laughs>
Ay, lugpit yung gamit niya, hindi yung pagkit. Lugpit tawag sa amin yan. Nakayari na siya ng isa. Kami wala pa.
Ang galad nga po aso. Hindi mo pupuwag putsukan.
<laughs> Amo to kanina, nagkikinita kami tamo siya. Meron na siyang huli isa. Alam mo, buhay yan.
Ano, ganito ang ginagawa ng baboy ramo.
May baboy ramo pa dito. Magandang balita yan. Ibig sabihin, hindi pa sila nauubos sa wild.
Mga binuon kami.
Yun yung mga pinagkainan niya, yung mga bunot. Baboy damo yan. Mataas na to na lugar. Bagong gawa ng baboy ramo. Hanggang doon. Machachamban yun. Yun, grabe dito yung turtle nyo. Ano masalir batandukan lubi.
Amo na ni. Takya na no.
Mm. Gawa ng shelter natin. Pagtataguan. Yan. Ganito lang magawa ng shelter. Hmm? Ayos na. Hindi na kayo makikita dyan. Doon namin lalagay yung trap. Lumipat kami dito kay wala doon. Mga babae yung ibon doon. Ayaw bumaba. Ayos na yan. Hindi makikita dyan. Lagay namin yung ano. Okay. Trap. Lugpit yung tawag sa amin yung trap na yan. Hindi mamamatay yung ibon dyan. Talagang buhay na buhay yan.
Ito, ikaw pakapot ko.
Alay. Lugpit ang tawag dyan.
Ito, cute.
You know. Pumapak yung ibon dyan.
Boy, boy.
Kaya, hinay ko ha.
Kaya, kaya hininain lahat ko Hmm.
Buyan ko na. Ganyan lang po set up niyan. Ano, parang plug lang yan.
Lo, lagok.
Lugpit ang gamit.
Wag boy, mali ang kabutang na uyon. Ito bala.